So ngayon nga ay sasagutin ko yung katanungan ng ating isang kababayan sa aking YouTube channel. So sabi niya dito na, "Sir, ano ang kahalagahan ng employment contract sa Poland para sa mga Pilipinong manggagawa?" So magandang katanungan to ano, para dun sa mga Pilipinong manggagawa, syempre dito sa Poland. Kaya sagutin natin. So ayon sa lawyer, kapag ka naka limang taon ka ng pagtatrabaho ng may employment contract, tapos nagbabayad ka ng tax straight for five years, and naipasa mo yung B one and B two na Polish exam or language, ay pwede ka nang mag-apply ng permanent residence, mga kababayan.
Ayon dito sa nabasa kong article patungkol sa employment contract sa Poland, ang nakalagay dito, mga kababayan, ay ang employment contract ay isang critical na dokumento na naglalarawan sa mga tuntunin at kondisyon ng pagtatrabaho sa Poland para sa mga Pilipinong manggagawa. Ito ay nagbibigay ng proteksyon at seguridad sa trabaho. So, di ba? Kaya uh, piliin ninyo kung may pagkakataon talaga, kung may chance na magkaroon ng employment contract, ano, kumbaga kung ginalingan ninyo sa trabaho or wag naman masyadong sip-sip, di ba? <laughs> Yung pakita lang kayo talaga na desidido kayo at talagang magstay kayo ng matagal sa Poland para makita ng mga namumuno, especially sa kumpanya or yung mga leader sa kumpanya, na talagang isa ka ring eh, huwaran para sa mga baguhang uh, empleyado at sa mga, at sa mga matatagal ng empleyado. So ganyan yung uh, according sa pinag-aralan ko, kasi nagtapos ako ng management or hotel management. Ayan yung uh, basihan, ano, kung kinakailangan hindi ka lang nagsisipsip, kinakailangan talagang meron ka ring skills ano na ipapakita sa mga leader or sa mga bumubuo na kumpanya, mga kababayan. Of course, sila yung makakakita ng trabaho mo, especially yung manager mo at saka yung mga supervisor mo, mga kababayan. Kahit kung Nasa trabaho ka na or nagtatrabaho ka, mas mainam siguro na bigyan mo ng atensyon yung uh, trabaho mo bago yung iba. Kumbaga mag-focus ka sa mga bagay na ikaka-improve mo. Ako bilang isang O F W or isang trabahante sa isang hotel, nagpo-focus ako talaga sa mga bagay na nahihirapan ako. Nagpo-focus ako kung paano ko mapapadali. Kaya yung general manager ay talagang nakita rin yung mga uh, kakaibang, ano ba yun, galawan ng mga Pilipino pagdating sa mga skills, especially sa pagtatrabaho sa hotel.
So nakasaad din dito.
Ito sa article kong uh, nabasa or binabasa para sa inyo mga kababayan, mga karapatan ng mga Pilipinong manggagawa. So ligtas at maayos na kondisyon ng pagtatrabaho. So karapatan sa ligtas at maayos na kapaligiran sa trabaho. Siyempre yan naman yung hinahanap ng mga foreign workers, ano yung ligtas at buong or buhay na makakauwi sa pamilya, especially dyan sa bansang Pilipinas. So base sa aking experience for five years, ay napaka-safe naman ng Poland mga kababayan kumpara sa ibang uh, karatig na bansa dito sa Europe. Yan naman yung masisigurado ko sa inyo. Pagtanggap ng mga incentive, karapatan ng mga benepisyo tulad ng holiday pay at separation pay. So dito sa Poland, walang uh, masyadong, alam mo yun, benefits. Kung meron, meron lang talaga kayong bonus, especially kung nagtatrabaho kayo sa hotel mga kababayan. Base yan sa experience ko for five years working in hotel industry dito sa Poland mga kababayan. So proteksyon sa mga karapatan, proteksyon sa mga karapatan ng mga manggagawa ayon sa batas ng Poland at Pilipinas. So syempre dito sa Poland, medyo may kahigpitan pagdating sa, alam niyo yan, karapatan ng bawat isa. So, especially sa mga manggagawa dito. So hindi ka agad, hindi ka kaagad makakakuha ng impormasyon, especially sa mga, alam mo yun, uh, hindi naman uh, kinakailangan. So kinakailangan ng mahabang proseso bago ka makakuha ng uh, impormasyon, especially yung identity mo or yung profile mo. So may pinagdadaanan yan mga kababayan. Kaya't ligtas pa rin talaga dito, especially yung uh, karapatan ninyo ay masusunod dahil ang Poland ay mahigpit pagdating sa mga ganyang gawa. I mean, mahigpit sila pagdating sa karapatan ng bawat isa. Kasi yung batas nila talaga ay sinusunod ng bawat uh, mamamayan dito. So kung ikaw ay isang foreigner, kinakailangan mo ring sundin yung batas nila, especially nakamata talaga yan sa, sa atin, sa ating mga foreigner dito sa Poland, mga kababayan. Kaya't mag-iingat kayo sa mga ganyang uh, sitwasyon or dapat maging aware kayo, ano, patungkol sa regulation or batas ng Poland, mapaloob man yan or labas ng trabaho. So ayon din dito sa article na nabasa ko patungkol sa employment contract, sa mga benepisyo ng employment contract, klaro sa mga kondisyon ng pagtatrabaho. Nilalarawan ang mga responsibilidad, oras ng trabaho, at benepisyo. Kaya mas maganda talaga na may pattern or may gabay tayong uh, sinusundan, ano, para sa ating kaligtasan na rin. So proteksyon sa karapatan. Nagbibigay ng seguridad uh, sa trabaho at proteksyon sa mga karapatan ng manggagawa ayon sa batas ng Poland at ng Pilipinas. So ito yung kagandahan, mga kababayan. Seguridad sa trabaho, naglalaman ng mga detalye sa pagtatapos ng kontrata at mga benepisyo sa pagtatapos. So kung ang kontrata nyo ay uh, six months, so based sa aking experience, ang binigay sa akin nung una ay three months lamang. Then the next is uh, one year. And after nung one year, binigyan na ako ng unlimited, mga kababayan. Siyempre, yung bumubuo ng kumpanya bilang isang mababang uh, manggagawa, so sinosurvey ka niyan, talagang uh, pagtatanong ka niyan, especially sa manager mo, kung talagang may kakayahan kang tumagal, may kakayahan kang uh, magtrabaho ng pangmatagalan, kasi sila yung magbabayad ng tax mo at sila rin yung mag-aayos ng mga legal documents mo. Kaya nagsisigurado talaga ang kumpanya, especially kung ikaw ay uh, O F W or ano, manggagawa, ano, mga kababayan. Kasi di, eh, base sa aking experience, eh, wala akong binayaran kahit na sa pag-apply ng uh, temporary residence permit dito sa Poland, mga kababayan. Yung company ko yung nagbayad nun. Pumunta lang ako doon at nag-fingerprint. Then, Uh, pagkatapos nun, tinanong lang ako ng immigration officer ng tatlo hanggang apat na tanong. Then tapos na. Then naghintay na lang ako ng ilang buwan at binigay na sa akin yung uh, decision ng temporary stay ko dito sa Poland. So ayon sa konklusyon, ang employment contract ay isang mahalagang dokumento na nagbibigay ng proteksyon at seguridad sa trabaho para sa mga Pilipinong manggagawa sa Poland. Seguridad na nauunawaan mo ang mga tuntu- tuntunin at kondisyon ng kontrata bago pumirma. Alamin ang mga karapatan mo bilang manggagawa at huwag mag-atubiling magtanong kung may mga hindi klaro. So syempre, bilang isang uh, empleyado rin dito sa Poland, especially ang language dito talaga ay Polish at napakahirap or isa sa pinakang mahirap na language ayon sa uh, mga lokal or sa ibang lahi. Isa sa pinakang mahirap na language sa buong mundo ang Polish language. Kaya kung pipirma kayo ng kontrata at hindi ninyo maintindihan or may mga bagay kayong hindi maunawaan, mas mainam na tanungin ninyo yung, syempre yung manager ninyo, kasi siya yung uh, magbibigay ng kontrata or yung employer ninyo, tanungin ninyo ano, or agency or yung taong uh, mag, nag-aasikaso ng uh, dokumento or yung magbibigay ng uh, kontrata sa inyo mga kababayan. Hindi masamang magtanong. Ang pagtatanong ay isang paraan na ikaw ay matalino ayon yan sa pag-aaral ng mga eksperto, mga kababayan. Kahit kung ikaw ay pahiya-hiya and at ang ending nun, magagalit ka or uh, maiinis ka or ma-stress ka, especially dun sa employer or sa agency mo, kasi feeling mo nabogus ka, pero ang totoo, hindi ka nagbasa ng kontrata bago mo pirmahan. Kaya't mahalagang basahin ang kontrata bago pirmahan, mga kababayan. So tandaan nyo yan, bilang isang uh, O F W dito sa Poland, ito ay tips ko sa inyo or karagdagang impormasyon, especially napaka-busy natin bilang isang O F W, mga kababayan. So alam ko yung experience ninyo kasi isa rin akong O F W na gumagawa ng ganitong videos para sa mga uh, nangangarap ding pumunta dito at para sa mga Pilipinong nandito na sa Poland na walang oras sa sarili nila sa mga ganitong uh, panonood ng videos Dahil nga busy ang bawat Pilipino dito, especially during summer, busy sila sa paggawa ng maraming pera kasi ito yung pagkakataon na makakagawa ka ng maraming pera dito sa Poland, mga kababayan.
I think uh, one and a half year pa yung kinakailangan kong bunuin bago ako mag-apply ng uh, European citizen, mga kababayan. Siyempre, magpo-focus ako sa pag-aaral ng language dahil yan yung kahinaan ko sa mga panahong ito, mga kababayan. So sabi ko nga sa inyo, kung kaya ko ay kaya nyo rin. Kasi especially yung ibang mga kababayan natin ay veterano talaga, no? Veterano sa pag-abroad. Kumbaga, ang ina-adjust na lang nila ay yung weather dito sa Poland. So in terms of uh, tiyaga, syempre merong, meron na ang ating ibang mga kababayan dito. Kasi galing na sila at nagtagal na sila sa ibang part ng Middle East at ng Asia, mga kababayan. Para naman doon sa mga nangangarap makapunta ng Poland, syempre yung nag-uumpisa pa lang, panoorin nyo yung aking mga video patungkol dito sa Poland. So napakadami ko nang nai-upload na pwede nyong maging gabay at maging motivation kung paano ako nag-start or nangarap papunta ng Poland. So meron na rin dyan uh, sample computation ng salary, kung paano mag-apply ng uh, working visa. So nagawan ko na rin yung agency ko. Ano, mga kababayan, ang gagawin nyo na lang ay panoorin. Especially kung gusto naman ninyong makita yung mga short video katulad ng background na to. So marami akong short video na ang background ay Poland. So pag napanood nyo yan, syempre medyo mag-i-encourage uh, kayo makapunta dito kasi maganda at malinis ang bansang Poland, mga kababayan. Kung nais naman ninyo mag-mensahe uh, or mag-message sa aking private account na Edrian Wagan sa Facebook and sa Instagram, so pwedeng pwede kayong mag-message, mga kababayan. At re-replyan ko kayo pagtapos ng trabaho ko, syempre mga kababayan, and during my days off. Isa pa rin akong O F W at uh, independent na manggagawa dito sa Poland. Kaya uh, dinidivide ko or hinahati-hati ko ang aking oras sa ganitong paggagawa ng videos, sa pagtatrabaho at sa pagpa-part-time. Syempre, sa pag-relax uh, na rin, ano? Kumbaga, uh, mabigyan ko ng timing sarili ko, syempre sa pagpa Alam niyo yun, pag-unwind ng kaunti, especially summer dito sa Poland mga kababayan. Kaya't dun sa mga nangangarap, don't lose hope. Katulad nyo rin ako, nag-umpisa ako sa wala. Kasi first timer akong nag-abroad. Huwag kayong mawala ng pag-asa dahil kung tinatyaga ninyo ay darating talaga at para sa inyo yan. So once again, ako si Edrian at isa akong O F W dito sa Poland for five years na, and magkita-kita tayo sa mga susunod kong video mga kababayan. And God bless.